Hello guys, kumusta mo tanan? Kumusta ang lahat? Ayan guys, ito po yung mga gamot, mga apat na gamot na nakakatulong sa iyo pag sakit yung ulo mo, sipon. Ayan, ito yung Bufferin. Ito yung nakakatulong sa sakit ng ulo. Yan. Pag masakit yung ulo nyo, uminom lang kayo o bumili muna kayo ng Bufferin. Kailangan para epektibo, duha. Dalawa ang inumin nyo. Ayan, may mga mura naman na Bufferin. Kung gusto mo madaling apatin mo na. Kasi mahina lang yung milligram niya. Kaya hindi ganun ka-epektibo pag isa dalawa. Ayan. Tsaka ito yung sa sipon, nilalamig ka. Kung yan, dalawa ang inumin mo. At ito naman, ito yung grabe na yung sipon mo, dalawa inumin mo. Ayan. Medyo may kamahalan yung dalawa. Ito yung sa sipon din. Pag yung hindi ka na makahinga, ito spray. Nose spray po ito. Ayan. Ito guys, pasok mo lang sa ilong mo. Ayan. Isa-isa sa mga butas. Kasi mahapdi. Ayan. Thank you guys for watching. That's all for today. Bye-bye.